Hello guys! Happy Sunday! Meron po ulit tayong katanungan sa aking comment section sa aking in-upload na videos sa agency po na uh, agency ko dito sa Hong Kong, which is nagpunta ako para mag-recontract ng aking panglimang kontrata. Ayan. So, meron naman akong ano, uh, panglimang kontrata means um, nakatapos na ako ng eight years. So, nag-renew ako for another contract for another two years for nine and ten contract. So, nabasa ng, uh, napanood pala ni Miss Hazel Agatin. Shout out sa'yo, Ma'am Hazel Agatin. Ang katanungan niya is, paano ako makakapag-apply na hindi ako makagasto? Ayan. So, napakagandang tanong yan, ma'am. So, shout out, Madam Hazel ulit. And heto po yung kasagutan ng iyong tanong na hindi ka makakagastos na mag-apply dito sa Hong Kong. So, ang Hong Kong po kasi is wala po silang pay now, pay later. Na katulad sa Singapore, sa mga Middle East like Qatar, Saudi, Dubai, may mga ano ata yung mga yun, no? Pay now, pay later. And nagbibigay pa sila ng allowance, parang five thousand, ganyan, three thousand. So, yun yung mga nalalaman ko sa mga galing sa uh, mga nag-a-apply na ganyang mga bansa. And lahat ata ng kanilang gastos is agency. But, bumabawi ang agency sa uh, amo. It means to say is kumikita sila ng malaki. So, yung mga ginastos nila sa Pilipinas is nasa, binabawi nila iyon sa mga, sa pag nakasahod na sila, ganun ata yun. And actually, walang ganyan dito sa Hong Kong. Ang Hong Kong is cash basis po lahat. So, wala pong, wala pong uh, nagbibigay ng allowance, ganyan. So, yung mga nagsasabi na wala kang gagastusin na mag-apply dito sa Hong Kong is, ang masasabi ko is, hindi yan totoo. Bakit? Kasi ang Hong Kong is lahat magmula sa uh, uh, pag-sign mo ng uh, medical, babayaran mo lahat yan, video, and um, syempre, pamasahe mo, uh, merienda mo, yung accommodation mo sa Manila or anong agency. Hindi pwedeng hindi ka gagastos. So, hindi po totoo na wala kayong gagastusin na mag-apply dito sa Hong Kong. So, yung mga nagre-recruit or nagsasabi sa inyo na, oh, mag-apply ka dito sa Hong Kong, wala kang gagastusin kahit kusing. Hindi po yan totoo. Gagastos at gagastos ka. So, Maswerte pa nga ngayon eh, yung mga nag-a-apply ngayon kasi nasa fifteen thousand, twenty thousand hanggang thirty thousand na lang yung gastos nila. Like for example, sa amin noon, talaga pong umaabot po ng hundreds. Mga year twenty eleven, twenty thirteen, ganyan. Ang ginagawa namin is umuutang kami sa mga lending agency. Yung uh, lending in lending bangko dun sa Pilipinas is nakikipag uh, deal na sila sa mga agency na sila ay pauutangin kami para may ibayad kami sa agency. Itong agency naman is kapag sumahod ka na dito sa Hong Kong at nakarating ka na, ibabawas nila sa sahod. So, ganun po yung uh, sistema noon para makapunta kami dito. And napakahirap kasi baon ka talaga sa utang. Unlike ngayon is talagang mura na. Hindi na sila naniningil ng uh, kamahalan na ganun talaga katulad noon. And then makukulong po yung mga agency na naniningil ng sobra sa dapat lang talaga na bayaran.
Power off.
Kasi may mga ano dito, yung um, uh, ano dito sa Hong Kong, uh, consulate is nag-ano sila dati, nag-appeal sila na hindi pwedeng uh, maningil ang mga agency ng sobra. Ayan. And then yung mga yung mga uh, PhilHealth, like like PhilHealth, mga S S S, mga mga ano insurances na ganyan is pinetisyonan na po dito. So hindi um, mandatory ang uh, mga insurances na include sa pag-apply na, sa mga agency na papunta dito sa Hong Kong. Kung gusto mo or not is okay lang. Dati kasi talagang mandatory talaga magbabayad ka. Yan, mga PhilHealth, Social Security System, yan, yung Pag-ibig. Uh, pag-apply mo pa lang doon sa Pilipinas is babayaran mo na. And then, yung sinasabi nila na uh, uh, pwedeng hindi ka makagastos kung um, gastos ng amo. O, sige, mag-usap kayo, siya lahat, pamasahe mo, yung mga gastusin mo sa Pilipinas, at ah, pagdating mo na dito, maaaring hindi ka makagastos kung yung employer lahat ang gagastos para sa'yo. So, ano, bihira lang po yung ganyan. Ah, depende kung yung helper ng amo, yes, helper ng amo is um, susuportahan niya. Like for example, papalitan niya, no, yung kanyang position dito sa Hong Kong na helper, uuwi na yung helper niya and magpapalit siya ng relatives niya na papunta dito, pwedeng ganon. Pwedeng hindi siya makagastos, gastos ng gastos ng amo, at siya yung um, mag-ano sa kanya, mag-support sa kanya, mag-back up para sa gastos niya. So, yan po yung kasagutan, ma'am. Wala pong ano dito, hindi po totoo na wala kang magagastos na mag-apply dito sa Hong Kong bilang domestic helper. Kung may mga nagsasabi man sa inyo na wala kang yung gagastusin is hindi yan totoo. Gagastos, gagastos at gagastos ka. Siyempre, merienda mo, pamasahe mo, yung accommodation mo habang nag-a-apply ka, hindi maaaring pwede, hindi maaaring wala kang gastusin. So, Kung gusto niyo pong mag-apply, ma'am, uh, ano, pwede niyo akong i-P M. Meron pa akong comment dyan sa comment. Uh, iniwan ko yung aking cellphone number dyan. And di rin ako recruiter. <laughs> Hindi po ako recruiter ha guys ha. At hindi ako nangongolekta ng kahit kusing. Uh, may mga ano lang kasi, napapanood nila yung video ko na gusto nilang, uh, gusto nila yung video ko dahil andito ako, and then gusto nilang magpatulong. Naghanap sila ng legit agency is meron po ako. Ito po yung agency ko talaga na matagal ko nang pinagkakatiwalaan. Dito ako nagre-recontract. Dito ako, nire-refer ko din yung agency ko dito. May mga kaibigan ako na minsan nag-a-apply sila sa ibang agency, hindi sila makahanap ng amo. four months, five months na yon. Uh, sige, try kitang tulungan sa agency ko. So, uh, awa ng Diyos, may mga ano naman, natutulungan ako and nagkakaroon naman sila ng amo. Although, ang mga first timers is medyo mas mataas ang babayaran. Uh, nasa twenty-five to thirty. And mga ano na ex-abroad, nasa fifteen K na lang pataas or more or less, ganyan po yung gastusin ninyo. And sa age naman, age, uh, uh, age bracket, mga fifties, pag uh, first timer, hindi po pwede. Hindi na sila tumatanggap dito. And forty plus, pag ex-abroad na experience, pwede pa siguro. And kasi may, may ano po, makaibigan ako na nakapunta dito, forty plus siya is nakapag-apply pa siya dahil ex-abroad nga siya, meron siyang Uh, experience. And yun. Yun ma'am, ang kasagutan, <laughs> nabubulol ako, kasagutan sa iyong tanong. So ngayon is holiday ko ngayon, day off ko ngayon, alas dose na. <laughs> And nagising ako is medyo nag-exercise muna ako ng konti kasi kahapon talagang pagod na pagod ako. Ang preparation ko sa mga birthday ng mga amo ko is August, September, yan, sunod-sunod sila. Yan, so pagod na ako ngayon and late na akong nagising. So yan lang guys, ang gusto kong i-share sa mga gustong mag-apply na papunta dito sa Hong Kong. Gagastos po kayo. <laughs> Yan ang kasagutan. Okay, thank you for watching. Mag-comment po kayo. Magtanong lang kayo kung may mga gusto pong kayong maitanong about pag-apply nyo dito sa Hong Kong or gusto nyo magpatulong, andito lang po ako. Ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong. Don't forget to like, comment, at mag-share sa aking video. Siyempre, mag-subscribe kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye!